Good morning, mga loves! Kami ngayon ay pupunta sa bayan para bumili ng saluyot at labong. Samahan niyo kami!
Daw, yung mga bibili ng labong at saluyot, oh.
20.
Okay, may sarapad.
Ano lang, madam?
Wow, ayan oh, ang sarap oh. Yes, pauwi na tayo, guys. Pauwi na tayo, mga loves. Dadaan muna kami ng Puregold para bumili ng bigas. Kuha din ako ng ilan para sa apo kong mahilig sa Century. Ito, kuha din tayo nito, guys. Taas na rin pala. Ito na yung presyo niya, 246 na, 220 lang dati. Lang po. Yan. Yan ang aming nabiling bangus. Bangus Dagupan, 70 pesos lang yan.
Oh, ayan, si Lolo. O, di ba? Tulong-tulong din pag may time, himay-himay ng gulay. Oh, ayan oh, saluyot ka-fresh, bagong kuha yan sa bukid kanina. Oh, wow, green na green. Sarap niyan, mga loves.
Yan na yung saluyot, mga loves. At dahil umulan kagabi, kailangan natin linisin mabuti ang saluyot. Ayan. Kailangan malinis na malinis yung tubig. Kailang banlaw yan? Nakatatlo yata o nakaapat na yan. Ayan. Para siguraduhin malinis ang ating kinakain. So, ayan na nga. Nalinisan na natin ang ating saluyot at ang labong. Pupunta tayo ngayon mag-iihaw ng bangus. Ayan, at dahil wala akong ihawan, nakarating pa ako dito para mag-ihaw kila Dong Wang. Yes. Yes. Luto na.
Ayan, kainan na. Kain muna kami mga loves.
Wow, galing naman kumakain ng gulay yung apo ko, oh. Tumawa ka naman. Okay guys, ngayon meriendahan na naman. Salamat sa papansit ni Ate Nori. Death anniversary pala ngayon ni Kuya Amado. At saka birthday din pala ni Ate Ninit. Happy birthday, Ate. Sana magkaroon ka pa ng maraming birthday. Maging malakas ka lagi at nawa ay biyayaan ka pa ni Lord ng maraming kaarawan. Kain na naman tayo.
Kalain mo nga naman, kakakain mo pa lang, may pansit na naman. Yan ang buhay probinsya.